Hindi ko alam kung anong nangyari sa mata ko. Sibuyas. Yung dahon ng sibuyas, masarap yan. Tsaka may alugbati. Ayan. Alugbati, ampalaya. Ang sibuyas. Ay, may sili, oh. Taba sili, oh. Yung alugbati, oh. Yung puso ko yun, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ang daming bunga, oh. Ayan siya, oh. Hinog na. Dito yung balon namin, oh. Right. Ayan, oh. Alright, mga kamani, at magandang hapon at panibagong araw, panibagong video. So, nagigising lang natin, no. At ito, napula yung aking mata, yan, no. Yan. Yan, at time check tayo, alas 2:30 ng hapon, no. At manguha kami ngayon ng puso ng saging. Buti pa yung saging at merong puso, pero yung tao walang puso.
Paano masabi?
So weird.
<laughs> Pambihirang buhay. Yan, at siyempre kailangan natin ng pangsikwit, no? Or yung pangkawit. Gagawa tayo yung kawayan, lagyan natin ng kutsilyo sa dulo at gagawin natin yung pangkawit sa puso. Right. Yan, at ito na, meron tayong dalang pangsikwit, no? Ito. Ito. Kutsilyo nilagay natin sa kawayan. Right. Madilim. Please the light yung aking video. Yan. So, manguha tayo ng puso ng saging. Masarap tong puso sa ano, kinilaw. Meron siyang kamatis, sibuyas, paminta, luya, yan, suka. Lalo na kung merong inihaw na isda, ay sarap. Sarapa. Sarapa gyud, dudong.
Yun. Shout out sa mga kumakain ng puso. <clears throat> Sana all may puso ng saging. Saging lang ang may puso, yung tao wala ng puso.
Paano masabi?
Pwede na! Pwede!
Kasi ano na, pusong bato. Matigas na yung puso. Parang wala na yata ang puso dito. Naubos na. Ayan, at dito tayo. <clears throat> Medyo makapal na yung ano dito. Yung mga damo. Ayan. Mukha ito ng puso ng saging. Yan. Meron dito isa. Isa dito puso ng saging. Ayan o. Ayan o. Taas. Ah, teka. Ayan o. Ayan. Puso ng saging. Ayan o. Kunin natin o. Yan. Andito na. Puso ng saging. Alright. Yan lang tayo. Baka mayroong ano dito. Ahas. Baka may kubra. Baka matuklaw tayo ng kubra, no? Ingat tayo, ingat. Dito. <clears throat> Yan. Yan, meron pala dito. Yan. Meron pala dito. Yan o. May saging. Puso ng saging. Ito ng puso. Ayun o. Saan na yun? Tago yata. Nakita, ayun o. Right.
Sabi ko, sabi tayo, kapag kayo ay pumunta sa mga ganito, mga masukal na lugar, lalo pa't hindi nyo kabisado, sabihin nyo kapag dumaan kayo, tabi-tabi ako. Kasi hindi lang tayo ang tao sa ganitong lugar eh. Meron pang ibang tao, no? Right, na hindi natin nakikita. Uy! Ayaw ah. Dulas. Yun oh. Yan. Dito, puso. So, tama na yung nakuha natin, no? Dalawa. Okay yan. Ang ulam natin. Pinutol pala yung mangga dito. Yan, oh. Pinutol yung mangga. Kilawin lang namin mamaya yan. Yan, andito mayroong kamyas, oh. Yung puno ng kamyas, walang bunga. Masarap yan sa paksiw o sinabaw, no? Sinigang. Andito yung tubugan ng kalabaw. Yan, oh. Yan. At andito yung balon. Balon. Diyan kami nang-igib. Daming bunga ng ano na yan, oh. Dami. Yan. Yung tinatawag sa amin na kahil. Yan yung kinukuha ng mga bata dito. Daming bunga, hinog na. Ang lalaki pa naman. Dito yung tanim ng sili, oh. Ayan, oh, sili. Hinog na.
Yan yung mga bunga, yung mga ano, yung mga bunga ng orange, oh. Yung kahil, no? Ano? Nahulog. Nahulog na yung mga bunga. Andito yung tinanim kong tanlad, oh. Grabe, oh. Ang taba. Yan pa, oh. Dalawang punong tanlad, no? Ang taba. At meron pa dito akong bagong tanim, ano. At andito pa, yan. Napakapakan ng mga bata. Yan yung mga kahil, oh. Ang dami. Dito yung malunggay, oh. Yan, oh. Ang taba. Dito yung mga tanim ko malunggay. Yan. Ang dami yan. Ang daming malunggay, no? Ang taba. Andito pa, oh. At merong papaya. Yan, oh. Daming bunga ng papaya, oh. Ayan, oh. Tapos sa kabila, oh. Ayan. Sarap yung gulay. At andito yung yan, asya sa sinabaw. So yun, at hanggang dito naman yung aking video, at pasensya na kayo at maiksi lang yung ating video, no, na ginawa. Wala tayong ibang content yan. At yun, kilawin namin mamaya. Pangulam, masarap yun sa suka, luya, paminta, sibuyas, kamatis, yan. Lalo na pag merong inihaw na isda, no? Yan, masarap yan talaga. Kahit i-try nyo. Kinilaw na puso. Saging lang may puso.
Pwede na!
<laughs> Yan, so hanggang dito lamang. At shout out sa lahat ng viewers. Yan. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Sa lahat ng Boris Vlogger, shout out. Sa Sword Family at sa Team Pahuway, no? Sa Bicol, kay Kuya Noli, shout out. At siyempre sa mga bayan ng OFW, Luzon, Visayas at Mindanao. Saang dako man kayo ng mundo na roon. Mag-ingat kayo palagi at God bless. See you next video. Alright. See you. Bye-bye.